Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga magulang at kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Bawat tao, kahit anuman ang kanyang katayuan sa buhay, ay naghahangad ng ganap na tagumpay dito sa mundo, higit sa lahat sa kabilang buhay. Kaya makikita po natin na araw-araw ay ang mga tao ay lumalabas sa kanilang mga bahay pag sa umaga dahil naghahanap po sila o inahanap po nila yung tinatawag na kanilang tagumpay. Subalit huwag nating kaligtaan na ang tagumpay po lamang ng bawat tao, ito ay inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa dalawang bagay lamang. Dahil ang tagapaglikha siya ang nakakaalam lamang kung ano ang maging dahilan para magtagumpay po tayo. Dahil siyang may hawak ng tagumpay. At siya ang nagbibigay lamang ng tagumpay. At sa sinumang nais ng Allah na bigyan ng tagumpay, tiyak na sila lamang ang magtatagumpay. Subalit ginawa niyang kondisyon na kapag ang dalawang bagay ay mapasa atin o magpasailalim po tayo sa dalawang bagay na ito, tiyak na tayo magtatagumpay dito sa mundo, higit sa lahat ay sa kabilang buhay. Ano po yun? Ang sabi po ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Ang sabi po ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung sino man ang maniwala sa nag-iisang tunay na Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala, sundin niya ang nag-iisang tunay na Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Gawin niya kung ano man ang kagustuhan, kung ano man ang ipinag-utos ng tunay na Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. At paniwalaan niya ang huling sugo at propeta ay si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gagawin niya ang mga ipinag-utos ng Allah na naaayon sa pamamaraan ng mahal nating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung dalawang bagay na sinasabi po natin na tiyak na makakamit ng tagumpay ang isang tao na tagumpay dito sa mundo, higit sa lahat ay dakilang tagumpay pagdating po sa kabilang buhay. Kaya po habang may buhay po tayo, huwag po nating kaligtaan ang ating kumbaga inahangad na tunay na tagumpay na kung saan sa pamamagitan ng paniniwala sa nag-isang tunay na Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala at pagsunod sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang dito po lamang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.